So yan po is uh, merong uh, bumibili po sa ating mga manok. At yung uh, binibinta ko dito, yan po yung inahing manok na sobrang may edad na. Medyo matanda na po. So kailangan na po natin silang ibinta. So hindi ako nag, ano, nag-research or nanood sa any videos na based lang po ito sa aking mga personal na mga observation na yung mga inahing manok pag medyo may edad na talaga, sobrang tanda na. Ang uh, napapansin ko sa kanila ay yung una, kung mayroong nangingitlog na ibang mga inahing mga manok, may apat, lima, talagang nilimlima nila. Kumbaga nang uh, disturbo sila sa ibang nangingitlog. Pangalawa is yung uh, kinakain po nila yung uh, mga itlog nila sa mga inahing manok na medyo may edad na. And uh, isa pa sa mga na-observe ko dito sa mga manok na may edad na is uh, halos hindi sila marunong magdala ng kanilang mga sisiw. So ang tendency is uh, pwede pong maubos o mamatay po yung mga sisiw po nila. Kasi iba na yung may edad na po na mga manok. So hindi katulad na medyo bata-bata pa itong mga inahing mga manok natin. So okay naman sila magdala ng kanilang mga sisiw. Pero yung napansin natin dito na more than four years na po itong mga inahing mga manok is uh, ano sila, medyo hindi na rin sila marunong magdala ng kanilang mga sisiw. So sinabi ko sa nakaraang mga video po natin na uh, for the next two to three weeks pa tayo magbenta ng ating mga manok. Pero sa ngayon is uh, uh, may kailangan po tayong ibenta yung iba na mga manok na mga reject na hindi naman natin kailangan. So ako naman dito, ang uh, sistema ko sa pag-alaga ko dito, pag sa tingin ko na kahit kaunti lang yung ibinta ko dito, pag sa tingin ko na meron nang dapat ibinta, hindi ko na siya kinikip, binibinta ko na agad siya. Para yung feeds, yung iniisip ko dito na mas uh, mababa yung gastos natin dito sa feeds.
A few moments later.
So ngayon ay uh, magpugad po tayo ng uh, inahing manok. So ito is uh, crossbreed po ito ng uh, isang darag uh, nativechicken. So yung kanyang mga sisiw nito, probably hindi na po ito pure na darag dahil na crossbreed na po natin ito sa isang ano, sa isang malaki na rooster, uh, which is yung uh, Basilan rooster. So ang ano ang uh, purpose natin dito kung bakit uh, pinag-upgrade natin yung ating mga nativenamanok, para sa ganun is uh, mas mabilis silang lumaki. So in just uh, two to three months pwede na natin ibenta. Kasi kapag uh, hindi natin i-upgrade itong mga nativechicken natin is uh, kailangan umabot pa ng uh, four to five months bago po sila makuha natin yung uh, gusto na timbang. So kapag upgraded, mas madali po siya maibenta.
So yan, uh, bali eleven yung kanyang mga sisiw, and after nito, ilipat natin doon sa kulungan itong mga bago na mga pugad na mga sisiw. So ito yung uh, pinapakain ko dito sa aking mga sisiw ay ito pa rin po yung mga Ultra Pack Grower. So for all ages ng aking mga manok, may edad or ito yung mga sisiw, iisa lang po yung feeds na ginagamit ko. It's a Ultra Pack Grower. Uh, pwede din po yung uh, Ultra Pack Starter. Yun po yung uh, gagamitin po natin. Pareho lang din po yun. So add on pala no sa video po natin today. So ngayon ay uh, nagtimpla po tayo ng ano ng uh, Aquamed T S dahil nga uh, kanina uh, when I check dito sa kulungan is uh, meron pong namamatay po na mga basila natin na bagong bili na mga sisiw. So when I check doon sa kulungan nila, may mga dugo. So yung ipot nila may kasama na dugo. So ibig sabihin na yung mga sisiw po natin is uh, tinamaan po sila ng sakit na coccidiosis. So ito yung uh, ginagamot natin, Aquamed T S, and minsan yun din po yung uh, T P O X forty-eight yung uh, ginagamit po natin. But this time yung available lang, ito po yung Aquamed T S. So sa iba din po ng mga sisiw din natin, nakita natin na yung mga ipot nila meron din kasama na dugo. So coccidiosis din po ang tawag nun na sakit. So itong Aquamed T S ay gamot po ito para sa coccidiosis, avian malaria, salmonellosis. Ito yung ginagamit natin. Pati sa mga manok na mayroong mga sipon, uh, ito din po yung uh, pinaka-effective na gamot, itong uh, Aquamed T S. So painumin natin yung ating mga sisiw nito ngayon. So ito, kung nakikita nyo ito, itong pananim na ito, ito po ay uh, magbibigay po ng maraming itlog sa ating mga inahin ng mga manok. Ang tawag nito is ito po ay uh, layer mass na klase na tanim. So yan oh, may mga liso.
Kapag ito po yung uh, kinakain ng mga inahing mga manok natin, so ang magiging resulta is uh, marami yung kanilang itlog na may produce. So kung napapansin nyo sa ating mga nativenamanok, minsan may fifteen, eighteen, may seventeen, gano'n. So above ten yung mga sisiw nila. Hindi nakasali yung mga itlog na hindi napipisa. So ito, uh, isang sachet lang to. Bali, i-estimate lang natin na kaya nilang maubos in just one day. So ito yung mga basilan ko. Bali, nilipat ko na lang sila dito. So kanina, hindi ko sila pinainom, pinainom ng tubig para pagbigay ko ng Aquamed, uh, uhaw na uhaw na po sila. So yan. Bali, ang naiwan na lang dito is uh, twenty-one. Anim na mamatay na po. Yung iba kinakain ng bayawak. Yung iba namamatay po dahil po sa sakit na coccidiosis. At dito rin na side, may mga ipot din po dito na may mga dugo. Yan o. Yan o, kita nyo, may dugo. Hmm. So yan po. So kung meron kayong manok na meron ganitong sakit, ito lang po yung ipapainom nyo, yung uh, Aquamed. So yan o. Kanina hindi ko pinainom sila ng tubig para hindi masayang yung binibili po natin na gamot para po sa ating mga sisiw. So yan. So in just mga two to three days, mawala na po yung uh, ganong klase na sakit kapag yan po yung uh, ginagamit natin. Mga sisiw, bali wala ito silang sakit ng uh, coccidiosis or avian malaria or salmonell- salmonellosis. Wala silang ganong sakit, pero yung gawin natin ngayon is uh, for prevention para hindi sila umabot sa point na magkaroon sila or tamaan po sila ng uh, ganong klase ng sakit yung mga sisiw natin. So yan, oh, konti lang. I-estimate lang natin na kaya nilang ubusin. Then maya maya magbigay po tayo ng uh, plain water.
So yung iba din dito kasi may mga may mga sisiw, oh. May mga sisiw din po tayo na pinakawalan. So yan, oh, naglagay din po tayo dyan. Doon din oh, uhaw na uhaw sa yung ating mga sisiw. So ito din po yung pure na darag nativechicken na inahing mga manok. Bali, ang gawin natin dito is uh, painumin din po natin sila ng Aquamed T S para hindi po sila magkasakit dahil po sa mga pabago-bago na mga panahon. So actually walang sakit yung ano, yung mga ito na mga sisiw. So for prevention lang yung gagawin po natin dito. So kumpleto lahat ng kanyang mga sisiw, bali eighteen din po lahat, walang namamatay.